Hanggang saan mo kayang ipaglaban ang iyong katwiran kung alam mo naman na wala kang ginawang mali? Isang service driver mula sa San Fernando, Camarines Sur ang personal na dumulog sa ating programa. Reklamo niya, nakumpiska ang kanyang lisensya matapos ipamaneho sa kanya ang sasakyang paso na pala ang rehistro. Dagdag pa niya, nawala na nga siya ng lisensya, tinanggalan pa siya ng trabaho. Boss Alvin, maaari mo bang maikwento ano ho ba talaga ang eksaktong nangyari?
November fourteen po, bandang alas siyete na po noon, nagpunta po kami ng ano, yung magpaparefill po kami ng yung tangke po ng L P G. Bali po, pinadrive niya po sa akin nung yung multicab po. Sabi niya, ang sabi niya po sa akin, okay po, walang ano po kasi nakarehistro po yon. May drive po.
Ah, sabi niya, i-drive mo ito at areglado ito. Pero hindi mo chinek kung may rehistro talaga.
Areglado po. Hindi po kasi tiwala naman po kasi ako lagi.
Matagal mo na ba siyang amo?
Hindi po po, mga isang buwan, isang araw.
Isang buwan at isang araw pa lamang.
Ano po?
Pupunta ka sana sa pagpaparipilan ng ano, L P G.
Opo.
Ngayon, anong nangyari?
Dating po namin ng ano, Pamplona, yon may ano po, may L T O na, checkpoint na po ng L T O.
Checkpoint. Okay? Mm-hmm.
Magra-random check lang daw po yung lisensya. Yon, binigay ko po yung lisensya po, okay naman.
Updated yung lisensya mo?
Opo.
Okay. Ngunit, nang hingin daw ng L T O enforcer ang kanyang dalang O R C R, ay dito na niya napag-alamang paso na pala ito.
Yung pagtingin ng ano yun sa O R C R, paso po pala yun, unregistered, matagal na po yun.
Paso. Dahil dito ay kinumpiska na ng L T O ang kanyang lisensya, pero nang bumalik siya sa kanyang amo, abay siya pa ang nasisi.
Kasala ako pa yung sinisisi niya, yung sabi niya sa akin, kasalanan mo yun, Alvin, kasi hindi ka umiwas doon.
Hmm.
Ayun.
Dagdag pa ni Alvin, nakipagtawaran pa raw umano sa kanya ang kanyang amo.
Ay, magantay-antay ka, Alvin, bibigyan kita ng kalahati niyan pag ako'y nagkapera. Sa twelve thousand
Magkano ba yung multa? twelve thousand. So pinangakuan kang sasagutin niya yung kalahati.
one hundred po.
Para sa paglilinaw, minabuti ng programa na makapanayam rin ang inireklamong amo na si Prince Galicia. Paso ba yung rehistro? Oo or hindi?
Hindi po siya updated.
Mali ba o tama na patakbuhin sa kalsada yung expire ang rehistro?
Oh, mali po, sir. Mali po.
Okay. Ang tanong, bakit mo naman pinamaneho kay Alvin na alam mo palang expire ang rehistro? Mismong sa programa ay inamin ni Prince ang kanyang pagkakamali.
Expired po.
Okay.
Oo.
At makalipas ang ilang minutong pakikipagdiskusyon para sa formal na aksyon, idinulog na rin namin ito sa tanggapan ng Land Transportation Office Region five. Sir Glenn, sino ang may kasalanan? Si Alvin ba na driver o yung amo na nag-utos na i-drive mo itong sasakyan na ito?
Na may diferensya yung papeles na hindi naman alam ni Alvin.
Ang registered owner po or operator po ang liable sa mga violations po regarding the motor vehicle. Unregistered vehicle po, si registered owner po ang liable po kaya and siya po ang mabayad dapat kang penalty kaya.
Matapos marinig ang paliwanag ng L T O, tila natakot na at wala nang nagawa si Prince kung hindi ay nangako nang tutubusin ang lisensya ni Alvin. Magkikita-kita kayo Lunes sa L T O para tubusin mo na.
Ay, hindi na sir Lunes, kahit bukas. Ngayon sir.
Maraming salamat, Prince. Yan lang naman ang uh, gusto kong marinig sa'yo. Tutubusin mo o hindi? Ngayon, tutubusin mo bukas ng alas otso.
Okay. Pa-
Okay. Kinabukasan ay maagang nagtungo ang team ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co sa L T O Pamplona upang samahan si Alvin. Ilang minuto pa bago magbukas ang L T O.
L T O, 'di ba po ang sabi niyo, ah, pagbubukas ng L T O nandito, ah, kaya nag-aabang kami sir sa'yo.
Oo.
Ah, yung pangako niyo po.
Ah, okey, okey. Papunta po ako eh, inaayos pa akong ano, yung sa hanapbuhay ko. Hindi ako kaagad makakapunta ngayon ngayon na oras na 'to na mismo nakausap kita, ma'am. Pipilitin ko ma'am makarating ng alas otso kasi may mas priority ko din ang hanapbuhay ko. Sa pero nagbigay na rin ako sa inyo ng ano na pupunta ako, ma'am. Okey po.
Okey po, sige po.
Medyo po ano, excited po ako kasi umasa na po ako na makukuha ko na po yung lisensya ko po kasi natulungan po ninyo ako. Importante po kasi yun sa akin kasi yun po ang pang-araw-araw pong sa pagtatrabaho ko po, namamasada po ako, kailangan po kasi yun.
Maya-maya ay dumating na si Prince, ngunit tumanggi ito na humarap sa kamera. Subalit nangako siya na tutuparin niya ang ipinangako kay Alvin. Sinamahan na ng aming team ang dalawa sa opisina ni Chief Nero Clero, ang tagapagsalita ng L T O Pamplona.
Well, uh, based from the record po, since uh, unregistered yung uh, violation nila, yung violation po kasi na registration, that is a non-traffic violation. So it involves the violation against, uh, uh, it involves uh, registration, licensing, and franchising. So dito po, uh, talagang dapat impounded ang vehicle dito. So dapat ang penalize dito mismo yung uh, operator. Sa unregistered kasi, under the J A O, involved din dito ang uh, driver, no? Hindi lang naman yung operator. Kasi nga, may obligasyon din dito ang ating pong uh, driver, no? twelve thousand dito, ten thousand po sa uh, operator, two thousand naman po sa uh, driver.
Sir, salamat po sir sa uh, pag, <laughs> ano po, pag paliwanag po ng ganun sa mga violation po sa ano. Salamat po.
Tulad ng naipangako, buong halaga ang binayaran na ipinantubos sa lisensya.
Salamat po sa pagtulong po sa kagaya ko pong ano po, walang-wala po talaga. Salamat po. Papasalamat din po ako kay Kuya Prince kasi kahit gan na ano, tinulungan niya na rin ako. Natutunan ko po kung kasi yung pag-drive po na ano, dapat titingnan din po yung ano, yung mga O R C R ng ano, ng sasakyan bago i-drive.
Sa naging reklamo ni Alvin, mahalagang alamin natin ang ating mga karapatan. Dahil kung hindi, mahihirapan tayong lumaban at manindigan. Kaya hanggat may programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co, makakaasa kayong patuloy ang aming pagbibigay aksyon at tugon sa inyong mga pangangailangan. Ito ang Tabang Ora Mismo.
Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo kay Congressman Zaldy Co. Makakapag-drive na po ako ulit. Salamat po.